Sunny.
Libre ng ano to?
Ayan nga yung motor niya, oh. Ready ready na, oh.
Sagot ni Kuya Marv lahat ng gas.
Isang mapagpalang araw na naman mga kaibigan. Ito, nagkatipon-tipon na naman kami upang makapag-enjoy ng panibagong ride ngayong taon. Yeah. So, naready na kami para lumarga na. At uh, pupunta tayo, yun, kasama tayo, mga senior, ten upper wheels. And ngayon, today, at ngayong araw, pupunta tayo, pupunta tayo sa isang hot spring na talaga naman din isa sa mga pinupuntahan dito sa Sorsogon. So, pupunta tayo sa Irosin at doon na uh, nag magkakasunod ang mga hot spring doon. Ah, uh, although, ang hindi ito yung pinaka tourist spot kasi ang madalas sa uh, puntahan is yung Mateo. Kaya sa Mateo, San Leo, San Leon, yun. So yun ang madalas puntahan ng uh, bakasyonista natin dahil na uh, yun ang nakilala. Pero pupunta tayo sa isang lugar o para wala tayong makasama, wala pa tayong kasabay at ma panibagong uh, tuklas na naman ito para sa atin. Oo, portrait na naman sila. Oo, ayan, oo, ang bilis nila. <laughs> So, ayan, ang ating mga kasama galing pa sa San Mateo yan, Rizal. So, ito na nga. Uh, pupunta tayo ngayon sa isang hot spring somewhere in Irosin, Kaway-Kaway. Uh, at doon, uh, yung pa kasi hindi pa natin napupuntahan. Magkakaroon tayo, pupunta natin yon para matuklasan natin kung ano nga ba ang nandoon. Para kung sakaling magawi tayo dito at kunuan na sa ibang lugar, eh, siguro pwede ito sa isang option nyo. For now, bumibili muna kami ng mga baon dito sa malapit sa palengke. <laughs> Para pagdating doon, hindi na kami masyadong maabala pa sa pagluluto.
Na nabao na talaga kami dito. Dati itong dinadaanan natin ay papunta na doon. At kung mapapansin nyo kung gaano kaganda ang mga daan dito. Yan. Napakasarap talaga. So dito hindi uso ang helmet sa mga lokal. Although yan, mapapansin nyo, karamihan sa kanila walang helmet. <laughs> Kaya dito makakapansin-pansin talaga kapag ang isang nagmumotor walang helmet, eh, taga doon. At kami, kita nyo naman, <laughs> puro kami naka-helmet. So, yun na, mapapansin nyo na bakasyonista talaga. Yan, to on the way tayo from, uh, hanggang galing tayo dito sa Bulan, papunta sa Irosin. Mapapansin niyo talaga, napakaganda na mga kalsada dito. At so, super nakaka-relax. Ayan na sila. Yan. So, from Bulan hanggang sa Irosin, parang mga thirty minutes. thirty to forty-five minutes ata travel time. Ito kaya lang dito, uh, mm, siguro mga thirty minutes lang dahil medyo mabilis din kami. <laughs> At today, gamit pala namin ni Juice yung Honda Beat. So, pumunta kami kasi dito naka four wheels na kasi nga, ah, may kasama kami mga seniors so kailangan natin ipag-drive. Uh, so, dito na lang tayo ng hiram ng motor dito sa ating, ah, ano, sa ating pinuntahang kaibigan dito sa Bulan. And gamit natin ang kanyang motor. <laughs> Dalawa naman motor niya to. Honda Beat tayo ngayon. So, naiwan natin ang ating mga kabayong bakal sa bahay. At uh, pahinga muna sila dahil uh, malayo-layo rin to. Although nakapunta na rin sila dito. Yeah. So, ito na. Uh, on the way na nga. Ito is part pa rin ng Bulan to. Yan. So, apakasarap talaga. Wala talagang masasabi dito. Walang, wala may tatapon <laughs> na, na scenery na madadaanan mo. Halos lahat buong biyahe mo. Basta pagpasok na pagpasok mo sa Sorsogon, eh, ito na nga, nakalabas na tayo. Yan, pag doon, kumanan tayo, papuntang Matnog yan, at ito pabalik ng Irosin. So, from dito siguro, hindi, hindi siguro abutin ng oh, forty-five minutes, twenty minutes, oh, mga twenty minutes, although mo, mga gano'n siguro. So, ito, at nakikita niyo pa rin ang ating kakalsadahan, napakaganda. <laughs> Maluwag. Isipin niyo, probinsya yan, pero almost four lanes na, tas may sobra pa. Ah, tuloy-tuloy kasi ang progress dito. Ayan. Tuloy-tuloy ang pag-unlad uh, ng kanilang kakalsadahan. Minsan na uh, kahit mga kasulok-sulokang barangay eh, makikita nyo, eh, simentadong simentado na. <laughs> Ito, habang hinihintay natin na uh, makarating hanggang doon, enjoy lang natin ang daan. Ito na, malapit na tayo. Ito na yung marker ng Irosin, kaya malapit-lapit na tayo. Kaya tuloy-tuloy lang natin ang panonood. <laughs> Doon na papuntang San Benon. Tama ba? Hindi, pwedeng dumaan at dito rin sa dadaanan natin pwede din. Paikot lang naman yan. So dito na tayo pumunta kasi doon tayo pupunta sa Paradise Hot Spring Resort. So sana tayo lang, solo natin all the weekdays naman to. Kaya pala rin tayo, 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 <laughs> ano. Kasi minsan ang hirap din na masyadong ano, masyadong crowded, kaya minsan, siyempre, di mo rin ma-enjoy mabuti in place. Sana uh, maabutan namin dun eh, masolo natin dahil uh, ito medyo maaga na rin tayo umalis at tayo mauuna doon. Yan, oh, ang ganda talaga. Ito yung part na gusto gusto ko eh. Dito ko minsan nagta-top speed eh. Although yung Honda Beat na sinasakyan natin is hanggang one hundred lang talaga to. ninety-nine. <laughs> So kahit anong piga natin, hanggang ninety-nine lang siya. Pero may angkas pa yan. <laughs> Pero overtake tayo. <laughs> Di na na ako lang para makuha na sila ng video. Maluwag naman ang kalsada. So itong ating uh, punong abala, ay hindi pala. <laughs> Ayun pa pala nasa unahan, naka-A D B siya. Yeah. Siya ang ating host. Ah, kapag kada umuwi tayo dito, eh, siya yung pinupuntahan natin para may mapag-stayan tayo. At ito na nga, medyo malapit-lapit na tayo. Yeah! Ang palatandaan dito ay ang eskwelahan na yan. Yan, kakanan na tayo dyan. Ano ba yun? Malapit-lapit na ang ating kakananan. At mapupuntahan na rin natin. Ah! Paradise, ayun. No, no, no. So, dito, kakanan, makita yung eskwelahan. Pagdating doon sa marker ng Irosin, pagkakaliwa, dire-diretso lang hanggang doon, makikita natin ang unang eskwelahan. So, andito banda, hindi masyadong mapapansin kasi although ito makikita niyo marami na mga resort dito. Pero ito medyo looban pa ito ng onte. Yan, uh, nasa na ba yun? Eh, nasa na ba yung tinuturo ni Google Map? Malapit-lapit nga.
Ay, hindi nasira yung kalsada dito dati buong buo pati. Lord, dahil sa uh, dumating na bagyo. Ayan. So, oo nga pala, masabi ko na rin ang mga kasama natin, ang uh, mapabila. Ang ating kasama kong kaibigan Sun is naka N MAX version two, bagong-bago. Pangalawang punta niya na dito. Then yung ating uh, kaibigang Bartske, yan. Naka-exciting yan. Naka-exciting. B S, bagong-bago din. Tapos yung ating kaibigan Kevin, yan, from uh, Kymco. Dala niya is, ayun, ayun, uh, mayroon palang signage. Pero tingin ko, mukhang malubak dito.
Ito yung pinuntahan natin libre.
Yan. At ang isang natin kasama ay naka-X-Town. Yan. Yung Tirap Road. Abang, papunta tayo doon. Ah, uh, quick review. <laughs> Quick review, no? Motorcycle. Yung X-Town ng kasama namin. So, tinanong ko kung magkano yung mga nalinyas niya papunta. So, kung, kung ipapa, i-compare natin sa konsumo ng N MAX at na three hundred c c na Kymco, nagulat ako. <laughs> Parang isang daan lang ang lamang nila. <laughs> Nako, uh, Aerox yun ah. Malupit pala sa rough road ang Aerox. So, uh, ta talo pa ata ang A D B. Yun na nga. Tapos yung Exciting B S, ang um, lamang sa N MAX, sa fuel consumption is two hundred pesos. So, kung sakaling naglagay na two hundred si N MAX, <laughs> four hundred K exciting. Although, hindi naman sila umabot ng, ano, di, hindi madugo. Akala ko nga malakas na res kasi four hundred c c saka three hundred c c. Napakaliit lang pala ng kaibahan. Isipin mo na lang din kasi ang bigat, ang bigat kung compare sa N MAX siyempre. Yan. Ang N MAX tila nakapagkarga siya ng eight hundred, si si X-Town parang nine hundred yung full tank ang nagastos niyang gas papunta. And si Exciting is nasa one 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 two something na. At yun lang. Ah, ito na. Eh, sumabit. Ito na, malapit na tayo sa ating paroroonan. Tayo naman ang kotse dito. Oh, malubak lang, hindi pa kasi nagagawa ng kalsada at malapit-lapit na tayo. <clears throat> Dito, ang mga hot spring dito is purong natural, walang halong chemical, hindi pinainit. Galing talaga sa Bulusan, ah, tama ba? Bulusan Lake? Oh. Ah, Mount Bulusan, Bulusan Lake. Punta pa sa Bulusan, may lake doon. So, from Mount Bulusan yung tubig dito, kaya mainit. Yan, na, napaka-natural. So, kung, mabab- kung i-compare natin sa Laguna ngayon, although sa Laguna, may mga natural pa rin naman na hot spring, pero nagkalat na yung mga, alam niyo na, gumagamit ng heater para sa tubig. So, mapapansin niyo naman yun. Iba yung init niya sa init talaga ng natural hot spring. So, ito na, malapit na tayo at uh, malapit na tayong bumaba din eh. So, enjoy watching ng tuloy-tuloy at makita ninyo ang place kung gaano kaganda. Alright? So, to, bababa muna tayo. And then, ikot-ikot. Tuloy lang ang panonood. And kailan natin ibang kasama natin. <laughs> Wala pa yung naka four wheels eh. Alright! Alright! So, andito na tayo sa Tropical Hot Spring. Dati, Sambinan tayo eh, no? Sambinan tayo dati, di ba? Tapos, huli dito. Yan, yan. So, meron dyan libre. Hindi libre. Pero, dito tayo banda. Yan, so, si Susi ko, ne? Nandiyan pa yung Susi, di ba? Hindi ba? Palagyan nga. O, yan. Punta mo nandun. Ay, yung pagliliguan natin. Tapos, dito ay libre, oh. Hot spring din to. Libre. Libre. Yan. Sana! Sa'yo, nandito eh. Hot spring yan. Malinaw. Yan, oh. May tindahan. Yun. Tapos, dito tayo. Pero dito tayo ngayon. Kasi nakaraan dyan. Dito tayo sa Tropic. Tropic. Yan o. Tropic. Tara, pasok na tayo. Let's go. Let's go.
So dito may tindahan.
Nabilang na ba tayo?
At yan, nagbayad tayo ng one hundred pesos na entrance. Yan o, napakalinaw talaga dito. Yan. Pwede ka rin mag-overnight dito. At then mga cottage dito is uh, four hundred pataas. Makikita nyo, ang dami, hindi kayo mauubusan. Pero depende na lang yan. Kapag, uh, siyempre, holidays or kadalasan na napupuno din sila. Pero Ah, tingin ko, hindi ka maubusan dito. Ang dami. Yan ay video, okay? At ni mga rooms nila, itong nipahat nila, nasa sa, ano lang yan, ah, six hundred twenty-two hours na. At meron din tayo mga aircon rooms nasa one five, ah, twenty-two hours na yon. So, pwede ka na mag, ano, magdamag mo na yon. Ayan, no? Nakikita niyo yung mga puti na yan. And then, ah, dito, kami pumwesto <laughs> sa pinakadulo. Doon doon pumunta kami dito, wala naman masyadong tao. Yeah! O ha? Yan o, kasi madami kami. Uh, ito yung ilog. Dito nang gagaling ang tubig sa hot spring. Ayan, so yan. Mainit yan, natural spring yan. Legit na legit na natural spring. Yan. Ito, mainit din yan. And then mainit. So ito na po natin cottage. Malapit dito sa bridge. Then, yan siya. Yan. Simulan na natin maligo. At bago maligo, syempre, kain-kain muna tayo. Ito, nagpe-prepare na kami dito.
Ready ko yung isang ganito na nai.
Yan. <laughs> Ba talaga kapag may baon ka na, konti na lang yung mga dapat mo lutuin. Eh, ready na kami kumain. At ligong-ligo na rin ang mga kasama namin. <laughs> Yan, salo-salo time at kakain na tayo.
Oy, Inche, kain na!
Dito marami ka din mabibiling mura na eh, mga isda eh. Tulad nito kinakain namin. <laughs>
Hindi mo pa nga natapos yung pagkain.
Yes, is. And ito na, start tayong maligo. Napakalinaw talaga. At uh, maganda dito, uh, yung init ng uh, hot spring, hindi masyado nakakapaso.
Linaw.
Swak na swak lang talaga para sa'yo. Kasi may mga uh, naliguan kami, parang hindi halos pwedeng lutuin ang itlog mo. <laughs>
Ano, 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 linaw, oh.
Linaw.
Yan, tuwan-tuwa ay ate ko. Oh, linaw daw. Meron din ang makasisid. <laughs> At yan, at natin mga ano, ating mga kasama, enjoy na enjoy talaga sila.
Ligo.
Oh. <laughs> Nakita niyo kahit sumisid na sila, kita pa rin sila sa video. <laughs> At siguro, uh, it's, it's time for us to enjoy na. <laughs> So, panoorin hanggang huli kung gaano kasaya maligo dito. Yeah. So, kasama namin mga senior tuwan-tuwa. Hindi sila nilalamig kasi na mainit. <laughs> Kaya na, siguro uh, it's time to ano na, enjoy the, the place. Magsiswimming na rin ako. So ano, tara, swimming na!